At ito nga ang lola nyo, agang-agang rumarampa. Ba't yan nyo na? And sabi ko nga makapag-picture nga. Oh, at talagang kinain ako ng araw, hindi ako nakita. And dumating na nga ang aking sundo. Yes, si Lolo, magdo-Doordash tayo ngayong araw na i-teach. And ang ating first picture. Yes, ang ganda ng nature. And nagpicture-picture na lang ang lola nyo kasi nga siksik-liglig na ang cellphone. At tingnan nyo man itong kotse nasa ibabaw. O, diba? Nakadisplay talaga dyan sa taas at tunay ang kotse. And enjoy-enjoy muna natin ang view. And watch out sa mga marami picture. Marami ang promise. And ang karamihan nga sa mga pictures natin ay galing sa Stokes Valley at doon tayo nagkaroon ng maraming customer. And syempre, may merienda time. At eh, dito tayo bumili sa madami daw at mura ng mga pie dito sa Nainay. Aba, parang malapit na matapos tong swimming pool dito sa Nainay. E, tingnan nyo naman ang mga slide, naglawit. Et yes, pina-upgrade yung swimming pool na yan at tingnan natin yan kung mapapasok natin yan, kung kakayanin ko yung mga slides. Ay, ang ganda ng kanilang pahalaman, tas maganda din yung bakod nila. Pangmanyaman. And yes, andito naman tayo sa city. Sa city ng Lower Hutt. Pero hindi tayo nakakapag, ano doon sa city ng Wellington kasi problema ang parking doon. Dito nga mahirap-hirap na rin eh.
And ang hindi talaga mawala-wala sa pagdo-DoorDash, itong Wainuiomata. Kaya akyat tayo ng bundok. Let's go! And nakasingit naman tayo ng pagpapapicture kay Lolo. Eh syempre, sayang naman natin pa O O T D. And syempre, dapat videohan din natin yung DoorDasher. O sige, sideline pa more. Parang huling customer na natin to for today's video. And may nakita nga kaming kakaibang bike. Tingnan niyo yung bike ng bata. Ah, kagaling. And syempre, dapat may pa-flowers. Ah, ganda ng kulay, oh. At syempre, babawi tayo sa picture natin dahil ang sama ng picture natin kanina. Let's go! And habang abala tayo sa pagdo-DoorDash, si Rapa Boy naman umattend dito sa event ng mga bata. At sabi kayo mag-picture-picture. Pero syempre, hindi. Hmm! And buti na lang at tayo may nakuha na ng mga picture. Ganda sana ng event yan sa mga bata. Nagawa sila ng dessert. At ang ginawa nga daw nila ay yung Graham Ball. O diba? Sabi ko nga kay Rapa Paul, kahit stolen shot lang, ay wala talaga. And after ng ating DoorDash kanina, syempre manood tayo dito sa ating Guerrero Tres. Yes, finally napanood ko na rin. And nag-request nga ako kay Lola, sabi ko pa picture dito. Talagang effort na effort ang Lola nyo. And syempre, pati yung aking photographer, gumaya na rin.
Oh, di ba? This hingal. <laughs> Picture, picture. Ay, ang ganda. Look out ng Wainuiomata. Ah, kaya ko to. Ang taas pa natin aakyatin. Ah, okay lang.
And may nakita na naman akong magandang flower at match na match pa sa akin, white. Ay, ang laki niya. O, tignan niyo kamay ko. And pag uwi natin, meron tayong merienda, karyoka. Ibang karyoka to, Finky.
Nga naman, gawa ni na Jack yan. And ganyan nga ang mga eksena dito pag November na. Utay-utay at araw-araw, halos talaga araw-araw may pa-fireworks. Hindi ko ko alam kung anong lahi ang Indiano ba o Mayo Maure. Basta November, tapos pag mga New Year na, kakaunti na lang. Kung siguro sa pa-fireworks sa city ay mga Pinoy na lang yon. And abangan natin sa pagdilim-dilim pa mamaya. And good morning, good morning, good morning! Naku, parang naambon. Bibili muna ako ng bath soap ni Rapa Boy. Kasi nakalimutan ko magsabi kay Lolo. May malapit naman tayo mabibilhan. And let's go. Kainis, parang naambon. And doon tayo bumili kanina. Doon sa Dominion. And let's go na. Para mas lumalakas pa yung ambon. Balak ko pa naman mag-walking pero postponed. Maambon eh.
And two more to go. <laughs> Pabilisin na na natin, hindi ko na i-edit. Ang hirap-hirap, ha? And yes, almusal ko yan. At gawa natin syempre yung ating mga loves. At pamerenda nila pag out nila sa at kanilang work at saka sa school. And kain na! Eh, tingnan nyo naman tong isnaberong asong ito. Kung hindi ka lang maganda tingnan, sana hindi kita pinicturan at talagang giniginaw siya, naka-jacket. Ay, talagang focus na focus tong asong ito sa kanyang amo. Sinisipat talaga. Ay, tingnan nyo naman tong kotseng ito. Ang gara, ang ganda. At nakita ko nga ang may-ari niya ay matandang babae. Hindi makakatanda pero maedad na. Hindi ko akalain babae pala may-ari. Parang kiwi siya ta, pero sosyalan ang datingan ng lola nyo. And another menu and another day. <laughs> Yes, meron pa tayong paaros kaldo dyan ta, pero ang focus ko talaga ay dito sa ginawa ni na Rapa Boy na putoy bongbong daw. Pero parang, eh, parang pareho na rin. Eh, ang texture nga niya ay parang same-same din lang. Siguro ang ginawa din, binalot sa foil. Nakita ko sa foil, tapos inilagay sa steamer. Ay, okay din. And it's my day off, kaya DoorDash ulit tayo. At tingnan naman tong halamang nasa harapan nila. At yes, merong nagbigay sa ating, ewan ko kung anong tawag dito sa chips na to. Pero okay naman siya. Ang nipis, ang crunchy. Okay kung laging ganito yung dadatnan sa DoorDash. At talaga nagbigay siya ng ganyan. Very good, very good, very nice, very nice. And medyo kulimlim nga ang panahon, pero ang araw ay parang gusto sumilip. Eh yes, hapon na. At nakikita nyo nga ang ganda ng liwanag ng araw. Eh medyo pumapatak-patak na nga ang ambon. And ang isa pa talagang transpo dito, meron naman taxi, merong bus. Eh meron din nga itong train. At sa totoo lang, ang daming mga train dito sa station ng train dito sa sa amin. And halos dalawa yung medyo malapit-lapit sa atin, pero dito sa ating likod ng bahay, hindi man masyadong likod, Bandang likod ay meron ding train station, yung pinakita ko nga sa inyo na nag-walking tayo. And minsan nga si Lolo nagsabi sa akin, magsakay kaya tayo ng train sa city. Eh sabi ko, very very good, very very nice yun. And abangan nyo kung kailan nyo magaganap. Eh di nga, ganga nung nakaraan eh sa bus tayo sumakay, kaya try natin sa train. Why not? And yes, abangan nyo ang ating mga events sa buhay-buhay. Syempre. And thanks for watching. Please like, share, subscribe our YouTube channel, momshieplantita laarnie. And that's all for today's video. Bye! Ay, naku, kung alam nyo lang kung gaano ang aking mga susunod pang i-edit. Kaya basta go, go, go lang. Saka, syempre, papanoorin nyo ha. Sige, bye-bye!